Mayaman versus mahirap. Isang pagsilip sa kanilang mga tahanan. Maraming pagkakaiba ang bahay ng mayaman sa bahay ng mahirap. Sa maraming aspeto at sitwasyon, tulad ng mga kagamitan sa loob ng bahay, mga materyales na ginamit. Pero ang mahalaga sa lahat ay sino o ano ang nakatira sa loob nito. Ang realidad ng buhay mayaman at buhay ng pangkaraniwang tao.
Ganto kadalasan ang bahay nating mga mahihirap.
Nakatulos sa ibabaw ng patubig o estero at tinagpi-tagping mga yero.
Ganito naman ang bahay ng mayayaman.
Mga mansyon at malalaking bakuran. Grabe, parang Malacanang, di ba? Doon naman tayo sa mga kagamitan sa bahay. Ang pangmahirap na panooran. Aba, bagong-bago ang disenyo ng T V, wala sila niyan. Tepihit pa! Tawag nga ng iba dekutkut daw. Oh, diba? Meron ba mayaman yan?
Eh yung panooran naman ng yayamanin?
Naka-home theater na. Big screen projector. E doon naman tayo sa mga upuan. Upuan ng mahihirap. Walang kalat dyan, hoy! May sapin pa yan na foam, pare. Monoblock yan, tol. Kamustahin naman natin ang pangyayamaning upuan. Hindi kayo na maganda ang sofa. Oo na! Kayo na! Sa washing machine na naman nga tayo. Baka naman! O may basahan pa yan sa ibabaw, ha? Baka di pa kami manalo niyan. Eh yung sa yayamanin? May nakaupo pa sa ibabaw, oh. Yun na nga! O siya! Sa lutuan naman tayo. O, di ba? Makintab yan, hoy. Dipihit lang. Tignan nga natin si yayamanin. Aba! Ano na, guys? Sige na, tignan naman natin ang mga pintuan ng kanilang bahay. Ang pintuan ng mga yayamanin. Ang ganda!
Digital. Wow, akala mo din na nabubuksan ha? Eh dun naman tayo sa pinto ng simpleng pamumuhay. O diba? Di na kailangan ng doorknob? Oh ha, may wallpaper pa. Eh yung mga kurtina naman kaya? Kurtina ng mga yayamanin. Ayun na nga. Ang daming kurtina. Tayo naman, ano ba kurtina natin dyan? Medyo kinapos yata ng tela. Yung iba nga baka naman. Parang kapos talaga tela. Eto last na. Hanggang ibaba ba naman kapos tela pa rin? O sige na, sa painting naman nga tayo, sana naman. Ang painting ng mga yayamanin. Mukhang tunay talaga to ah. Pati higaan may painting din oh. Sige kami naman. Ito ang painting naming mga simple ang buhay. Teka teka, di ba painting usapan? Eh parang pinaprint lang ito ha? Okay lang yan. Importante may design sa pader, di ba? Eto, last na! Mga negosyo ng mahihirap at negosyo ng mga yayamanin. Ang negosyo ng yayamanin, mga container van, big time. Deliver na sila. O tayo naman, mga negosyo naming simpleng buhay. Ito ang tunay na buhay.
Ano man ang buhay ng isang tao, kung mabuting tao ka at nakatira ka sa bahay ng mahirap, ay mas mahalaga sa Diyos ang bahay na yon kaysa sa bahay ng mayaman na may mga ginagawang kasamaan. Ngunit huwag tayong magkamali ng unawa, hindi lahat ng mahirap ay mabuti, at lalong hindi lahat ay masama. At maraming mayayaman ang mabubuting tao at maraming natutulungan dahil financially mas may kapasidad silang makatulong sa mas nakararami. Pero mas may kapasidad naman ang mahirap sa mabibigat na gawain. Walang silbi ang malalaking negosyo nila kung walang mahirap na magtatrabaho. Salamat sa panunood. Huwag masyadong seryoso sa buhay. Minsan kailangan natin tumawa
Tumawa nga eh.
Ayan, nakatawa na!
at maging laging masaya. Para sa mas masiglang pamumuhay, para kay Papa, para sa mga mahal natin sa buhay.
Hoy!